Hello mga ka-tune in! Welcome back to my YouTube channel. Aba, ngayong uh, back to stay at home muna tayo uli. Mapapaisip ka, no? Napaka-importante talaga na may sarili kang bahay kung saan panatag at ligtas kayong nakatira ng mga mahal mo sa buhay. Ako, alam nyo ba, bago ko naipundar ito, nangarap at saka napapahashtag sana all na lang ako sa mga may sariling bahay. O, tiyaga-tiyaga lang. Magkakaroon ka din. Gusto nyo bang malaman kung paano ako nagkaroon? Aba, tara, samahan niyo po ako. Natatandaan nyo ba nung nakaraang taon, may naishare akong kumpanya na tumutulong sa mga empleyado nila na magkabahay? One of the fastest growing real estate companies dito sa bansa, ang P A Properties. Fast forward, March of twenty twenty-one. Aba, akalain nyo, kukunin pala nila akong ambassador. Brand ambassador nga lang. Seryosohan to. Nagkaroon pa ng P A Properties Brand Ambassador Media Launch noong Marso.
Isa pong uh, karangalan na maging uh, brand ambassador ng uh, isa sa mga nangunguna, matikas na real estate company sa bansa, ang P A Properties. Yun. Para naman si Erap ako mag-speech dito eh. Kasi sabi mag-speech daw ako eh. First time ko kasi medyo kinakabahan tuloy ako. Ako matagal na akong tanong ng tanong sa mga press con eh. Pero pagka ikaw yung tinatanong, nako, yun ang uh, kabaligtaran. Eh, yun yung sitwasyon ko ngayon. Ang magtatanong sa akin, mga, mga bigating media.
At medyo nakakakaba rin pala.
We believe that Ka Tunying and P A Properties both exist to uplift the lives of our fellow Filipinos and to encourage them not just to dream of owning a home, but to empower our kababayans to make that dream a reality. Ka Tunying, nagagalak kami sa P A Properties na makasama ka sa aming pagsisikap na matupad ang pangarap na magkabahay ang bawat Pilipino.
Yun. Pwede na. So, nakita nyo na kung sino yung gwapong-gwapong ito.
Sino ba naman ang mag-aakalang darating ang araw na to?
Na noong pong nineteen ninety-one, nang napadpad po ako sa Metro Manila, uh, mula po sa aming probinsya sa Nueva Ecija, ay umabot po sa labing pitong taon na ako po ay parang uh, isang basang sisiw na kung saan-saan lang tumitira. Una po ay nakikitira lang po sa kamag-anak. Kasama ko po yung aking kapatid na uh, panganay at yung pong uh, kapatid kong lalaki, si Kuya Eric. Napakahirap po talaga ng uh, walang sariling bahay.
Di ka naniniwala? Sige, isang mabilisang flashback nga dyan. Una kaming nakitira sa aming kamag-anak dito sa Project seven Quezon City noong dekada nobenta. Pagkatapos, nangupahan sa squatters area sa Commonwealth.
Ay, iba na pala tong, iba na tong bahay na to.
Nalipat din sa Cavite Street, Bago Bantay, at nasa akin pa ang susi. Nangupahan din kami sa Frisco, dun sa Medel Monte. Hanggang finally, nakapagpundar ng sariling bahay sa tabing sementeryo sa Bagbag Novaliches. Akalain mo, si Tunying na walang sariling bahay noon, brand ambassador na ng pabahay ngayon.
Alam ko po na marami tayo mga kababayan na nanonood po ngayon. Ikaw man ay media man, ikaw man ay uh, waiter, ikaw man ay cook, ikaw man ay nasa production, ikaw may O F W, na maaaring wala pang sariling bahay o kaya ay nangungupahan pa at nangangarap na magkaroon ng sariling bahay. Gusto lang po nating i-share sa inyo, eh kayang-kaya, opo, kayang-kaya po nating lahat na matupad ang pangarap na magkabahay.
Masarap din pala sa pakiramdam yung feeling na maka-inspire ng kapwa mo.
Tayo po ay nasa gitna ng pandemya at uh, walang kasiguraduhan. Why do you encourage Filipinos to invest in properties right now?
Yung pong bahay eh, hindi po basta investment lang eh. Sa panahon ngayon, may price freeze.
Ah, kapag ka mag-i-invest ka sa bahay, hindi po pataasan ng presyo ngayon para po sa, sa bahay. Actually, pababaan. Maraming mga discount. So, this is the best time for Filipinos to invest, uh, in properties or housing.
And uh, Mister Alvarez, uh, anong mayroon si uh, Ka Tunying at siyang napili mo mag-endorse ng iyong company?
Siya yung uh, napili namin dahil maikukwento niya na yung sa kanyang personal experience na yung mga tao pang, uh, yung mga, mga, mga mag-asawa pang walang sariling bahay, ang hirap din ang dinadanas nila ngayon. Kaya mismong si Ka Tunying, siya mismo ang makakapagsabi ng uh, aktual na karanasan niya. Kaya, at saka yung ligaya na, na, uh, na magkaroon ka ng sarili mong bahay.
Whew, pinawisan ako dun ah. That's a wrap! De, paano? Matagal ko nang pinangarap to eh, na maging ambassador. Yung, ang totoo nun, gusto ko maging ambassador sa Turkey.
Wow!
Hmm, eh ngayon, naging, para matawag ka man lang bang His Excellency, gano'n.
Yes.
Eh, pero ito, brand ambassador ng uh, P A Properties.
His Excellency.
Muli, salamat po kay na Boss Bing at sa P A Properties dahil tinanggap niyo po ako bilang uh, inyong uh, kapamilya, officially.
Yes, officially.
Parte na ng P A Properties family. Thank you. At sa manager ko, ito manager ko, babayaran mo ba ako?
More to come. Siyempre.
Eh syempre, pwede bang maging brand ambassador na walang komersyal? Ngayon medyo umaasenso na tayo sa buhay, aba, may glam team na nag-aayos ng mga damit ko. Hashtag sana ganito everyday.
Okay po.
Mukha lang madali pero kahit tirik ang araw at inaantok ka na, tuloy lang ang trabaho. Ganda rin ang mga bahay dito ng P A Properties, ano? Bilang ambassador, kailangan din kasi na alam mo ang produktong ini-endorso mo. Teka, masyado na ata akong nalibang ah. Mabalik dun sa tanong, paano ba ma-achieve ang inyong sana all? Dahil mga ka-tune in ko naman kayo, kayo ang kauna-unahang makakaalam at makakapanood ng komersyal ko. Atin-atin lang muna to ha. First and exclusive dito lang sa Tune In Kay Tunying. Pasok!
Ay, hashtag sana all.
Hashtag sana all.
Ay, hashtag sana all.
Hashtag sana all. Hashtag sana all.
Hashtag sana all. Hashtag sana all.
Sana all.
Hanggang hashtag sana all ka na lang ba, kumbatsero? Ba't di mo subukang mag-hashtag kaya all? Yun! Yun! Panalo, di ba? Nako, maghapon ito. Nakakapagod din palang maging ambassador, ano? Ah, uh, dati yung ibang kilala kong ambassador, taga-sundo ng congressman sa airport eh. <laughs> Biro lang. <laughs> Itong ambassador na to, mula umaga hanggang hapon, ito, papalubog na yung araw. Nagtatrabaho pa rin. Pero, eka nga eh, happy-happy ako dito sa bagong, well, racket na naibigay sa akin. Ito, hindi naman darating to kundi uh, dumaan yung pandemya eh. Hindi, sa totoo lang ha. Kapag ka kasi tiningnan natin yung, yung mga kasawian natin sa pandemya, talagang lulubog ka, lulungkot ka, madedepress ka. Kaya ang tinitingnan ko dito yung positibo. Ito hindi talaga darating kundi dahil sa COVID nineteen. Pasensya na. O, ngayon ha, ang pangarap kong loto dati, <laughs> eh ngayon, pangarap kong maging ambassador, nagkatotoo na. So, ambassador na ako ng P A Properties ha. So, pagka-ambassador ka, dapat eh, mabait ka. Kasi nagre-reflect yon dun sa P A Properties. Madadamay pa yung P A Properties pag nagloko-loko ako. Kaya lagi akong good boy. Eh. Kaya tulungan nyo naman ako para makaulit ako at tumagal akong ambassador. O kung ano tong uh, ipinagmamalaki ko dito sa P A Properties, tangkilikin nyo ha.
Tutal, andito na rin naman kayo. Lulubos-lubusin ko na. May isa pa akong ibabalita sa inyo.
Vlogging day. First day.
Nung nagsimula akong mag-vlog, vlogito pa nga lang ako last year.
<laughs> Nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito. If you like this video, please click like, ayun, and don't forget to subscribe. Ayun, <laughs> puro ayun. <laughs>
Sa isip-isip ko nun, hashtag sana all may silver play button.
Eh makalipas ang halos ang taon, tingnan mo nga naman, dumating na to. Nakamit natin ito dahil sa suporta nyo eh. Kaya gusto ko kasama kayo sa espesyal na sandaling ito. Ops, may sulat. Dear Tunying, maraming salamat sa pagsulat mo sa akin. Teka, ito pala si M M K. <laughs> M M K. Iba pala to. Hindi, meron siya sulat. Oh. Galing sa C E O ng YouTube. At sabi niya, some one hundred thousand subscribers, just how far have you come? Ayan. Maraming maraming salamat sa YouTube. Thank you, YouTube! At ito na yung, uh, yung tinatawag nilang uh, silver button. Ayan. So, eto na. Oh. Tingnan niya. Ito ay dahil sa inyo ng mga sumusuporta sa akin sa Tune In Kay Tunying. Abay, kung hindi nyo ako sinuportahan, actually, late na nga tayo nag-umpisa eh. Mga kalagitnaan ng June. Ay, ah, tama, kalagitnaan ng last year, no? Halos. Oh. Eh, well, small time lang tayo. Kung yung iba, million-million na eh. Pero alam mo naman ako. <laughs> Yung panoorin nyo lang kahit na uh, yung pinaghirapan namin, kahit na ilan lang kayo dyan, happy na ako. Presented to Tune In Kay Tunying for passing one hundred thousand subscribers YouTube. Iyon. Muli, maraming maraming salamat sa mga subscribers natin sa Tune In Kay Tunying. Uh, kung hindi dahil sa inyo, wala ito. Thank you! Woo! Palakpakan! Bye! Happy weekend! Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching! Hmm, sarap magkape, ano? Ano? Paring Boton, kumusta ba? Cheers! <laughs> Hmm. Mamaya ah. Kung mawala ah, sa lunch magkasama pa rin tayo. Pahag niya. Hmm.